Lods, itong pinakita ko sa inyo ay kung paano tayo makakahanap ng replacement na o director ng original antenna. Kung halimbawa, tinamaan siya ng bagyo, bumagsak, at naputol yung kanyang radial, siyempre pagka naputol yan, ay naiiwan itong holder na to. Ayan. At ang napakahirap pang hanapin dito, Lodi, ay ito. Iba kasi ito, Lodi, sa ordinary na aluminum natin na malambot. May aluminum kasi, Lodi, na ganito ka payat na pagka finold mo ay hindi na bumabalik. Ayan, oh. Ayan. Kumbaga sa plastic, Lodi, ito yung malutong na matibay. Ayan. Ayan siya, Lods, oh.
Talagang bumabalik siya. Kaya ito yung ginawa natin, bali kumuha tayo ng aluminum rim ng motorsiklo para ito yung tabasin natin. Nakita nyo naman kung paano natin siya tinabas at kung paano natin siya inayos, binilog. Okay? At ito na yung finished product natin, Lodi. Ito na siya. Ayan, oh. Kung papansin ninyo, ayan, i-lock natin, Lods. Ayan. Ayan siya, oh. Talagang bouncy din siya, Lodi. Ayan. Tapos nabilog na rin natin to. Ayan, oh. Bahala na kayo mag-ayos kung anong liha pa yung gagawin nyo. Basta importante, hindi naman siya mailayo dun sa sukat ng original. Yan, oh. Tsaka ang pagkakaalam ko, Lodi, yung aluminum na to ay kahalintulad din ng tinabas natin sa aluminum rim. Subukan natin, Lodi, yung tunog niya. Baklasin natin to isang radials ng Cuscraft antenna. Ito yung original antenna, Lodi, eh. Okay. Ito naman, Lodi, ay kung walang mahanap na pamalit dyan sa mga lugar nyo o kaya talagang nahirapan kayo maghanap, pwedeng pwede yon yung aluminum rim ng motorsiklo para dito sa inyong antena. O kaya kung marami kayong aluminum rim dyan na kagaya ng tinabas ko, eh, gumawa kayo ng marami. At least, pagka nakagawa kayo ng marami, pwede na kayong mag-DIY ng sarili ninyong antena. Okay. Ito, Lodi, oh, kung papakinggan natin, ayan, oh. Ito namang tinabas na aluminum rim, kumakalansing talaga siya, Lodi. Ayan. Yun lamang, Lodi. Yun lang yung pinakita ko. Replacement para sa ating Cuscraft antenna o yung mga original antenna natin na directional, para hindi kayo mamroblema. May mga aluminum kasi, Lodi, na nire-replace nila kung minsan pagka na-fold na o nadaanan na ng, ayan o. Pagka nadaanan na ng kalapati sa itaas ay hindi na bumabalik. Bakog na lang siyang tuluyan sa taas. Hindi kagaya nito na, ayan, talagang matibay. Ayan.
Okay, Lods, bago tayo magtapos at ipinakita ko lang kung paano gawin o kung paano tabasin ang pamalit nating director or radials para sa ating directional antenna. Shout out muna tayo, Lods, sa ating mga kaibigan. Shout out sa ating kaibigan Erwin Peñaflor, magandang buhay. Bilski Drade, magandang buhay, Lods. 73 po dyan, Odod si Dods. At shout out din sa ating kaibigan Papsi Noel Sky, magandang buhay po dyan. Pamangkin, baka may extrang radio. Lods, mayroon pong nag-aalis. Okay? Magandang buhay po dyan, pero budget meal lang ata. Idol, pwede bang okay na reply ko na to? GPBC 5 Zulu Victor, magandang buhay po dyan, Lods. Suray Mayo, magandang buhay po, 73 po dyan. Shoutout din sa ating kaibigan Mac Tarsainal, 73 po dyan, Tito Darius Rason. At sa ating kaibigan si Celebra, magandang buhay, Lods. Tsaka si KW3 Tango Bravo 3 Bravo Lima 8 Sierra, magandang buhay po dyan. <laughs> Hindi ko mabanggit kasi yung call sign mo. User lang, Lodi, ang nakalagay eh. Magandang buhay po dyan. At sa ating kaibigan Hernani Sanchez, magandang buhay po dyan, Lods. At si Tito Roderick Ramos, magandang buhay. Manong Ray Apiag, magandang buhay po dyan. At sa lahat ng mga kasama nating naka-standby dyan, magandang buhay po. At sana po nakatulong sa inyo tong video na to na para sa inyong original antenna na nawalan ng elements or director o radials kung anong tawag dito. Ito po, subukan nyo, Lods, yung mga gantong rim ng mga motor. Tabasin nyo lang po yung gaya ng pinakita ko sa inyo, yun lang po yung tatabasin nyo. Tapos pagka nabilog nyo, ay bahala na po kayong maglagay ng dito sa panggitna. Madali na lang pong gawin ito. Marami po tayo yung video niyan kung paano i-DIY. Hanggang doon lang po, Lodi. Baka may mambatas na naman dyan eh. Magandang buhay po dyan and 73.